Agad na isinugod sa ospital ang doktor para sa kagyat na operasyon. Sinagot niya ang tawag agad, nagpalit ng damit at dumiretso sa operating room. Sa pasilyo, nakita niya ang ina ng bata na naglalakad-lakad ng nag-aalala. Nang makita siya, tumakbo ang ina at sumigaw. "Bakit ka nagtagal? Hindi mo ba alam na nasa bingit ng kamatayan ang anak ko? Nasaan ang responsibilidad mo?" Huminga ang doktor at mahinahon na sumagot, "Pasensya na, wala ako sa ospital, pero dumating ako agad nang matawagan. Pakiusap, kumalma ka para magawa ko ang trabaho ko." Kumalma? Kung anak mo yan, kalmado ka ba? Kung mamatay siya habang naghihintay? Matibay pero magalang na sumagot ang doktor, "Gagawin ko ang makakaya ko. Pwede kang manalangin para sa buhay ng anak mo." Madaling magsalita kung hindi ikaw ang nasa sitwasyon, bulong niya habang nasasaktan. Ilang oras, tumagal ang operasyon. Paglabas, ngumiti ng maluwag ang doktor at sabi, "Salamat sa Diyos, ligtas ang anak mo." Di na nag-antay, lumiko siya at nagmadaling naglakad sa pasilyo. Habang lumalayo, nagtapos lang siya sa pagsasabi, "Kung may tanong, tanungin mo ang nurse." Yung nanay, nanginginig pa, bumulong, "Anong lamig niya? Di man lang makapaghintay para ipaliwanag kung anong nangyayari sa anak ko." Ilang minuto lang, lumapit yung nurse na may luhang sinabi, "Namatay kahapon ang anak niya sa aksidente. Nasa libing siya nang tumawag na kailangan niyang iligtas ang sarili niyang anak. Ngayon tapos na ang operasyon, babalik siya para tapusin ang libing ng kanyang anak." Minsan, sa sobrang sakit natin, nakakalimutan nating may iba ring nasasaktan. Sa pagmamadali nating husgahan, hindi natin nakikita na sa likod ng bawat mukha ay may pusong pagod, ngunit piniling tumulong pa rin. Kaya sa susunod na may taong tila malamig o malayo, huminga ka muna ng malalim. Maaring ang taong yon ay may mabigat na pasanin, ngunit tumigil pa rin para tulungan ka. Aral dito: bago husgahan ng iba, alalahanin na hindi mo alam ang kanilang pinagdadaanan. Minsan, ang mga tumutulong sa atin ay nahihirapan din sa kanilang sarili. Maging maawain at may pag-unawa. Huwag magmadaling mag-isip nang hindi alam ang sitwasyon ng iba. Kung naantig ka, ipaabot ito sa kaibigan na kailangang makarinig nito.